Sa patuloy na pagsisikap ng kasundaluhan na makatulong at makapagbigay ng serbisyo sa lahat ng mga mamamayan sa area of responsibility nito, ibang lugar na naman ang pinuntahan ng tropa ng 4th Field Artillery Battalion o 4FAB kasama ang Soriano Foundation, Kitanglay Mason Lodge 256 at Cagayan de Oro Eagles Club, partikular na sa San Pedro Elementary School sa Initao, Misamis Oriental sa isinagawang Community Outreach Program noong Setyembre 2. Namigay ang mga ito ng school supplies at pagkain para sa mahigit kumulang 100 estudyante ng nasabing paaralan at nakabenepisyo naman ng libreng eye check-up ang mga residente ng Barangay San Pedro. Ayon kay 4FAB Commanding Officer Lieutenant Colonel Mandy T. Libertino na ang teamwork at kolaborasyon ng kasundaluhan sa mga stakeholders nito ay nagpapakita ng tunay na pangangalaga sa kapakanan ng iba. Sa pamamagitan ng pagtutulungan, malaki ang mababago nito sa komunidad, katulad ng pagiging kampante ng mga mamamayan, lalo na ang mga kabataan sa pakikipag-ugnayan sa mga kasundaluhan at pagsuporta sa gobyerno, gaya ng pagtulong ng gobyerno sa kanila at nang makaiwas sila sa kalupitan at maling ideolohiya ng Communist Terrorist Group o CTG. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, 4ID News.